Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Guys, disclaimer lang po, ang mga impormasyong ibinibigay sa video na ito ay para sa mga layuning pang-edukasyon lamang at hindi nilayon bilang kapalit ng profesional na payong medikal. Maraming salamat po sa inyong lahat. So guys, narito na ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay nanggaling sa ating isang subscriber. Madam, ano po ang nangyayari sa katawan ng babae kapag siya ay nalilibugan? Curious lang po, sana masagot nyo ang aking tanong. So, yan po ang kanyang katanungan kung ano ba raw ang nangyayari sa katawan ng babae kapag siya ay nalilibugan. So, ayon sa ilang pag-aaral, ang nangyayari sa katawan ng isang babae kapag siya ay nalilibugan ay ang mga sumusunod na reaksyon. Number 1, pagtaas ng libido. Maaring magkaroon ng mas mataas na interes sa sexual at paghahanap ng kasiyahan. So, ang ibig sabihin, kapag ang isang babae ay nalilibugan, tumataas po ang kanyang libido o pagkapukaw ng bilang sang pagkababae, no? Napupukaw po siya. Tumataas po yun. Kapag ako rin, isa rin akong babae. So, napupukaw po kami. Tumataas yung libido, no? Na dahil yung sa interest sa sexual at paghahanap ng kasiyahan. Yun po ang unang mangyayari. Maghahanap po ng kasiyahan. Depende po yun kung ano yun, no? So, yung number 2 naman, pagkakaroon ng fantasya. Maaring mag-isip ng mga sexual na fantasya o imahinasyon. So, ang ibig sabihin, ang mga kababaihan din kapag nalilibugan sa sarili, ibig sabihin, gumagawa ng mga bagay, yun na nga, nag-iisip ng mga sexual na fantasya o fantasy o mga imahinasyon. Siguro naman kahit kalalakihan, ganun din, di ba? Pag napupukaw, na halimbawa, nagmag-isa lang siya. So, alam nyo na yun. Siya na yung nakakaalam kung ano ang gagawin niya. Yun po yung number 2, pagkakaroon ng fantasya. At ang number 3 naman, pagkakaroon ng vaginal lubrication. Ang katawan ay natural na maglalabas ng likido para mas maging madali at mas komportable ang sexual na aktibidad. So, ang ibig sabihin, ang isang babae kapag nalilibugan ay namamasa-masa po yung pepe niya o yung bulaklak niya. Dahil yun na nga, dahil Ano siya eh, yung napupukaw siya. Kaya lumalabas yun, yung natural na yon para handa. Halimbawang meron na siyang kapareha, mas komportable ang sexual na aktibidad para doon. So yan po yung number 3. At ang number 4 naman, physical na reaksyon. Pwedeng maramdaman ang pagtaas ng temperatura ng katawan, pamumula ng pisngi, pagbilis ng tibok ng puso at paninigas ng mga utong. Maaaring makaramdam din ng pagtuyo o paglapot ng laway at pagkaramdam ng sensasyon sa masilang bahagi ng katawan. So ang ibig sabihin, kapag ang isang babae ay tumataas ang pagkapukaw o yung nalilibugan siya, talagang may reaksyon. Yan ang tinatawag na physical na reaksyon, no? Na minsan, yun na nga, ang utong tumitigas, no? Namumula ang pisngi o pagtaas ng temperatura. Yan, temperatura talagang yan. Naranasan ko yan. So, yan po yung number 4 natin, physical na reaksyon. At ang number 5 naman, paghingi ng sexual na interaksyon. Ano ba ito? Maaring direktang magpahayag ng kagustuhan na makipagtalik sa kanyang partner. So, ang ibig sabihin, kapag mag-asawa man kayo, magkasintahan, no, dahil hindi naman naiiba, may tendency na kapag halimbawang gustong-gusto niya, no, lalo na, alam nyo ba guys, na pagkatapos ng ano, ng regla, mga ilang araw, no? So, yun tinatawag na nasa ovulation, ano, ang isang babae, medyo, ano yun, tawag dito, kusa yun, natural po yun, na parang naghahanap minsan, pero hindi po pangkalahatan na meron namang hindi. Meron ding, ano, gusto na naghahanap, meron ding wala. So, yan po, no? So, yan po yung paghingi ng sexual na interaksyon sa kanyang kapariha. Kapag may kapariha. Hindi naman pwedeng kung saan-saan na lang, kung sino-sino. <laughs> Kaya yung kapartner niya, papakita niya po yun, magpapakita po siya, magpapagilas po siya, magdadamit po siya ng kung ano, yung sexy para doon sa mahal niya, para mapansin siya. Ganun lang po kasimple, no? So, yan po yung number 5. At ang number 6 naman natin, pagtugon sa pansariling pangangailangan. Ito, talagang ito na yon. Maaaring magsagawa ng masturbasyon o paglugad sa sariling katawan, paggalugad sa sariling katawan upang mapawi ang init ng katawan. So ito naman ay isang natural kahit naman kalalakihan ginagawa ito at ginagawa rin ito ng ilang mga kababaihan. Hindi ko sinasabing panglahat, no? Ginagawa din ito. Oo, so hindi po yan eh, ano, dahil minsan ginagawa ko rin ito. So yan, real talk na po yan, no? So yan po yun, pagtugon pansariling pangangailangan kapag gustong-gusto tapos wala naman yung partner, no? Walang partner, wala yung asawa, halimbawa nasa ibang bansa nagtatrabaho o wala siya sa tabi mo. So ano pang ang gagawin? Di yung pansariling ano na lang, pangangailangan, no? Ginagawa na natin yun, ginagawa na lang yun sa sarili mo. Ikaw nang bahala.
So, yan po yung number 6, pagtugon sa pansariling pangangailangan. At ang number 7 naman natin, pagiging mapang-akit. Maaaring magpakita ng pang-aakit sa pamamagitan ng paglapit, paghawak, o paglambing sa taong nakakapukaw sa kanyang damdamin. So, ang ibig sabihin, halimbawa, napupukaw siya sa araw na ito doon sa kanyang asawa. So, ang gagawin niya, maglalambing siya kunyari. Kasi, alam nyo kasi guys, ang mga kababaihan, hindi po yan direktang nahihiya po kami na direkta naming sasabihin na, uy, mag-anuhan na tayo. <laughs> Nakakatawa. Mag-aanuhan na tayo. Hindi po yan masasabi ng ano. Labas na lang kung biro. Kahit biro yata, mahirap eh. Kaya, ang mga babae kasama na ako, ay minsan, yun na nga, maglalambing. Kunyari, uupo doon sa paa ng kasintahan o sa asawa ba niya, na kunyari, parang talagang pinaparamdam niya, mapang-akit talaga. Na ibig sabihin, alam nyo na yon. So, depende na lang yun sa ano, sa partner kung ano siya, pagbigyan niya, no? Pero alam ko naman na kapag ang babae ay natural, may instinct din yung lalaki na itong asawa ko ngayon, ano niya, gusto niya ngayon. So, pagbibigyan naman siguro yan. Basta wala lang, hindi lang kayo nag-aaway. Kasi pag nag-aaway kayo ng panahon na yon, eh wala naman sigurong mangakit. <laughs> No? Kaya, ayan po yung number 7 natin, pagiging mapang-akit para sa ano, sa taong nakakapukaw sa kanyang damdamin. So, yan po, no? At sa pangkalahatan naman, ang bawat babae ay may natatanging paraan ng pagpapahayag ng kanyang pagkaakit at kagustuhan at mahalaga na maging respetado at maunawaan ang kanyang mga hangarin at kagustuhan. So, yan po guys. Sana nakita mo ang vlog na ito at ginawan ko na lang din para sa pangkalahatan. At hayan na, nakita mo na, ang narinig mo na mula sa akin at tinalakay ko. Ayon lamang ito sa aking mga karanasan o sa aking pagsaliksik, no? Dahil isa rin po akong babae, alam ko rin ito na itong nasaliksik ko, halos naramdaman ko rin ang mga ito, no? So, may katotohanan po ito. So, ayan. Hanggang sa susunod, ang inyong lingkod, si Ate Estela ninyo.